Matagal na naging single ang T V host comedian na si Ryan Bang, kaya naman bukod sa kanyang matagumpay na showbiz career, isa sa pinakainaabangan sa kanya ay ang matagpuan na nito ang babaeng nararapat sa kanya. Ilang buwan na ang nakalipas, kinumpirma ni Ryan na may girlfriend na siya. Tahimik man si Ryan sa pagbabahagi ng pagkakakilanlan ng nobya, hayagan naman ito sa pagpapakita ng masayang takbo ng kanyang puso. The Philippine Showbiz List presents, Sino ang girlfriend ni Ryan Bang? Ryan revealed courting a non-showbiz Pinay. Sa mga lumipas na taon ay naroon ang pagtuon ng pansin ni Ryan sa pagpapalago ng kanyang karera, maging sa pagpasok nito sa mga negosyo. Ganun pa man, sa kabila ng pagiging busy, bukas siya sa pagsasabing naroon ang paglaan niya ng panahon sa kanyang puso at kung may nais man daw siyang babae na makasama habang buhay, gusto niya ay isang Pinay. Pribado man sa pagbabahagi ng ilang detalye patungkol sa kanyang buhay pag-ibig, hindi naman ito tuluyang pinagdamot ni Ryan. Katunayan, nitong taon ay nariyan ang unti-unti niyang pagiging bukas sa masayang lagay ng kanyang puso. Sa interview sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda noong August eight, twenty twenty-three, nabanggit ni Ryan ang loyalty at pagmamahal niya sa Pilipinas kahit siya'y taga South Korea. Anya, nakapag-ipon na raw siya at sa Pilipinas na rin niya balak manirahan habang buhay, kasama ang kanyang magiging asawa at pamilya. Dito ay napag-usapan ang kanyang love life at hindi tinanggi ni Ryan na marami raw siyang pinormahang Pinay celebrity pero walang nagkagusto sa kanya kahit isa. Hindi naman sinekreto pa ni Ryan ang kasalukuyang estado ng kanyang buhay pag-ibig kung saan ay inamin niya na may nililigawan siyang isang Pinay pero malayo ito sa mundong ginagalawan niya sa showbiz. Kwento ni Ryan na nung unang beses niya nakita ang babae ay parang may spotlight kaya naman umaasa siyang ito na ang nakalaan sa kanya. Nang matanong kung ano ang pagkakaiba ng isang girlfriend na Koreana sa girlfriend na Pinay, natatawang sagot ni Ryan na kapag Koreana ang nobya ay selosa. Samantala kapag Pinay naman daw, tiyak na mas selosa ito pero bawi niya na mas maalaga ang mga Pinay. Iginiit din ni Ryan na sincere siya sa nililigawang Pinay. Katunayan ay naipakilala na raw niya ito sa kanyang mga magulang sa pamamagitan ng FaceTime. Biniro pa daw siya ng kanyang mga magulang na bilis-bilisan at baka magising o mauntog ang nililigawan. Dagdag pa ni Ryan, I want to live my life forever here in the Philippines with my forever Filipina. Ryan confirmed he's in a relationship with a mystery woman. Ilang linggo matapos ang pagsasapubliko ni Ryan patungkol sa kanyang nililigawan, masaya niyang ibinahagi na nakuha na niya ang matamis na oo ng sinisinta. Naganap ang revelasyon sa live episode ng It's Showtime noong August twenty-nine, twenty twenty-three. Kitang-kita sa mukha ni Ryan ang walang mapagsidlang kasiyahan na in a relationship na siya matapos ang ilang taon niyang pagiging single.
Pagmamalaki niya, gusto kong sabihin sa aking It's Showtime family, sa harap ninyo, Mami, Daddy, kay kuya ko, ate ko, Chang, may girlfriend na ako. Nagtalunan at, at agad siyang binigyan ng group hug ng kanyang co-host na sina Vice Ganda, Kim Chiu, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Amy Perez, Jugs at Teddy, Ion Perez, Jackie Gonzaga, M C Muah, Lassy Marquez at Cian Dominguez na indikasyon ng kanilang kasiyahan para kay Ryan. Siyempre, unang-una sa mga naging masaya para kay Ryan ay ang nanay-nanayan niyang si Vice na matagal na nagsasabi na darating at darating din ang tamang babae para sa anak-anakan. Ayon kay Vice, siya ang unang sinabihan ni Ryan tungkol dito. Kwento niya na masama ang pakiramdam niya noong August twenty-eight, tapos biglang nag-text sa kanya si Ryan na ang saya-saya nito. Binuking pa ni Vice na nung tinawagan niya si Ryan ay naiyak pa ito nang ibalita sa kanya ang tungkol sa bago nito natagpuang pag-ibig. Ayon kay Ryan, syempre gusto niya na ang kanyang Mommy Vice ang unang makaalam sa masayang yugtong yon ng kanyang buhay. Humirit naman si Amy na August twenty-eight ang anniversary ni Ryan at ng mystery girlfriend nito. Agad naman itong sinundan ni Vice at sinabi na ipagdarasal nila na ang pag-ibig na natagpuan ni Ryan ay maging pag-ibig na habang buhay. Hanggang sa kung anumang edad man daw abutin ang mga ito na kahit pa umabot ng one hundred fifty years old, umaasa siya na magkasama pa din ang mga ito. Kasunod nito, nagpasalamat naman si Ryan sa kanyang It's Showtime family sa suporta at words of encouragement na ibinigay ng mga ito. Anya, sobra kong saya kasi ang tagal kong naging single tapos ngayon may girlfriend na ako. Thank you so much sa support niyo sa pag-ibig ko. Ryan introduced girlfriend to his family in South Korea. Katunayan ay naipakilala na rin ni Ryan ng personal sa kanyang pamilya ang kanyang girlfriend. Sa Rampanalo segment ng It's Showtime noong September twenty-five, twenty twenty-three, bakas sa mukha ni Ryan ang labis na tuwa at dito nga hindi niya mapigilang ibahagi ang magandang takbo ng relasyon nila ng mystery girlfriend. Dito ay kinuwento ni Ryan na umuwi siya ng Korea matapos ang dalawang taon. Anya, bata pa lang na maghiwalay ang kanyang mga magulang kaya pag-uwi niya ay nag-lunch silang magkakasama. Lahad ni Ryan, yun ang unang beses na nagkita muli ang kanyang mga magulang matapos ang sampung taon at inamin na mainit pa din ang ulo ng mami niya. Binigyang diin naman ni Vhong na ang mahalaga ay kumpleto ang pamilya ni Ryan sa naging biyahe nito. Sinundan naman ito ni Jhong ng pang-aasar na tanong kung ano ang rason kung bakit nasabing complete family na tila ba may alam ito sa naging biyahe ni Ryan. Hindi naman nagpaligoy-ligoy pa si Ryan at ibinahagi ang isa sa importanteng tagpo ng pagbalik niya sa Korea kung saan ay kasama niya ang sinisinta. Pag-amin ni Ryan, pinakilala na niya ang nobya sa mga magulang. Kwento niya na yung mami niya ay hindi marunong magsalita ng Tagalog kahit na English. Dahil nga rito siya ang tumayong translator upang magkaintindihan ang mami niya at ang kanyang nobya. Biro pa ni Ryan na para rin daw siyang nasa trabaho dahil sa translate siya ng translate at hindi na makakain.
Dagdag pa ni Ryan na sobrang masaya ang mami niya para sa kanya, lalo na at nahanap na niya ang babaeng nakalaan para sa kanya. Ryan shared on how he met his girlfriend. Sa YouTube vlog ng kaibigang si Jin Ho Bae noong September twenty-four, twenty twenty-three, hindi nakatakas si Ryan na mausisa patungkol sa masayang lagay ng kanyang puso. Bagamat kapansin-pansin ang tila pag-iwas niya na pag-usapan ito, sa huli ay nagbahagi siya ng ilang detalye. Proud boyfriend si Ryan sa pagsasabing napakaganda ng kanyang nobya na isang football player. Kwento niya na unang nagtagpo ang landas nila nang hindi pa din pinapangalan ng nobya sa football field nang minsang magkasabay silang maglaro. Ayon kay Ryan, pagpasok pa lang daw niya ng field ay biglang nag-slow-mo ang lahat tapos nakatingin sa kanya ang nobya. Dito raw ay napatanong pa siya sa Panginoon kung ito na ba ang babaeng tinadhana para sa kanya. Matapos ang moment na yon ay hindi naman daw sila nag-uusap pero ginamit niya ang pagkakataon. Pag-amin ni Ryan na siya ang unang nag-approach sa nobya. Dahil sa magkaibang araw sila ng team, nilapitan niya ito at matatawang kinuwento na ang binitawang salita para makausap ito ay, "O kayo na, next." Sa masayang takbo ngayon ng kanyang love life, sinabi ni Ryan na naniniwala siya na ang tunay na pag-ibig ay hindi hinahanap sapagkat kusaan niya itong dumarating. Ryan finally revealed his non-showbiz girlfriend. Sa pagiging mailap ni Ryan patungkol sa babae nagpapatibok ng kanyang puso, mas lalo namang nadagdagan ang kuryosidad ng publiko na kilalanin ito. At sa ngayon nga tila dahan-dahan na niyang ipinapakilala sa madlang people ang kanyang non-showbiz girlfriend. Pumunta ng Hong Kong ang karamihan sa It's Showtime host para magbakasyon habang sumasailalim sa twelve-day suspension ang kanilang programa. Alinsunod sa parusang ipinataw ng M T R C B dahil di umano sa paglabag sa ilang regulasyon. Ang bonding moment sa mga host ay labis na ikinatuwa ng mga tagahanga ng programa. Pero maliban sa masayang bakasyon ng mga host, isa sa agaw pansin ay ang presensya ng isa pa nilang kasama na bago sa kanilang grupo. Natukoy nga na ang babaeng palagi na sa tabi ni Ryan ay walang iba kundi ang nobya nito na si Paola Grace Huyong. Sa ibinahaging Instagram post ng mga host, isa sa mga nakatag dito ay si Paola. May post din si Karylle sa kanyang Instagram story na tila nakiki-third wheel sa new couple. Kasama rin si Paola sa family picture ng The Suspenders, ang kinaaliwang hashtag ni Teddy sa kanilang group picture sa Hong Kong. Pati sa post ni Vhong ay kasama si Paola. Ngayon din sa Instagram stories ni Vice at Ion. Sabi pa ni Ion sa caption sa kanyang post, "Welcome to the family at Pau Huyong at Ryan Bang." Who is Paola Grace Huyong? Kasunod na paglabas ng pangalan ng babaeng nagmamay-ari ngayon ng puso ni Ryan, maraming netizens ang mas lalong nag-usisa sa pagkakakilanlan nito. Si Paola ay dalawampu't walong taong gulang at base sa kanyang LinkedIn profile, siya nagtapos sa Assumption College. Kinumpleto naman niya kanyang M B A sa Asian Institute of Management at dumalo din siya sa Yale School of Management noong twenty twenty. Sa kanyang social media account ay makikita ang ilan sa pinagkakaabalahan niya.
Tulad nga na naunang nabanggit ni Ryan sa pagsasalarawan sa nobya na sa sports ito. Batay sa kanyang mga Instagram post, kitang-kita na malaki ang paghanga ni Paola sa football kung saan ay dumadayo pa sa ibang bansa para makapanood ng personal. Isa rin siya sa mga miyembro ng kanyang college futsal varsity team. Makikita din sa kanyang Instagram feed na mahilig ito mag-travel. Ilan lamang sa mga narating nitong bansa ay Japan, U S, Korea, Thailand, Paris at marami pang iba. Mahilig din si Paola sa pag-attend ng mga music festivals at concerts. Isa nga sa kanyang mga paboritong artist ay si Harry Styles. Hindi naman nagpahuli si Paola na naroon din ang pagmamahal sa beach. Base sa kanyang I G story highlights, may magagandang alaala ito sa mga lugar tulad ng Amanpulo, Siargao at Coron. Co-founder and Chief Marketing Officer din siya ng Project seven, ang pioneering grassroots company for entrepreneurship development sa Pilipinas. Isa ring accredited financial analyst and advisor si Paola at naging life coach para sa Leadership Excellence Achievement Program Batch seventy-seven na may temang B U. Samantala kung titingnan naman ang parehong social media accounts ni Ryan at Paola, walang naibabahagi ang mga ito patungkol sa bawat isa na hindi na rin nakapagtataka pa na gusto lamang pangalagaan ng mga ito ang pribado nilang buhay, partikular na ang takbo ng kanilang relasyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!